Winater cannon ng mga taga-suporta ni Pastor Apollo Quiboloy ang mga pulis na magsisilbi sana ng warrant of arrest sa kanya at sa lima pa nitong kasamahan kahapon. Sa panayam ng D Z R H, inihayag ng tagapagsalita ng Davao Regional Police na si Police Major Catherine De La Rey na ginamitan sila ng fire truck na nasa loob ng Kingdom of Jesus College.
Kawawa po yung kapulisan natin kasi madaling araw, malamig, pero uh, they stand the ground po kasi it's, it's our mandate as law enforcers to serve the warrant of arrest.
Oho.
Mabuti naman po uh, nung uh, kinaumagahan na, uh, nakausap naman po ng mabuti kaya napapasok po kami doon sa uh, Kingdom of College at na-serve po natin yung warrant of arrest. So,
Sa kabila nito, sinabi ni De La Rey na naging mapayapa pa rin ang buong operasyon at wala ring nasaktan mula sa kanilang hanay. Bukod dito, iginiit ang tagapagsalita na sapat lamang ang bilang ng mga tauhan na kanilang idineploy at hindi sila gumamit ng excessive force sa pagsisilbi ng warrant kay Quiboloy. Ito ang tugon ni De La Rey sa reaksyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa tinawag nitong overkill na operasyon ng mga pulis. Samantala, ayon kay De La Rey, partikular na pinuntahan ng Kingdom of Jesus College at ang Glory at Prayer Mountain sa Barangay Tamayong, Davao City dahil sa natanggap nilang impormasyon na dito huling nakita si Quiboloy. Pero hindi na idinetalye pa ng tagapagsalita kung kailan huling nakita ang pastor at ang lima pa nitong mga kasama. Para sa M B C T V Network News, ito si Kyle Bulyas. Sama-sama tayo, Pilipino.